<clears throat> May mga alaga din ako manok dito sa New Zealand mga idol. Pakain natin sila ng pellets. Yung isa nakakulong doon kasi inaaway nila. Yan. Inaaway nila yan eh, kulay itim. Ayan oh. Inaaway nila kasi di nila kakulay. <laughs> May pusa ako doon. <laughs> Yan. Pwede mag-alaga ito sa bakuran hanggang 8 lang mga idol. Yan ang ating manok. Meron ako 5 manok. Yan. Kain natin sila ng pellets at saka ito. Yan. Yan. Ano sila, 4 na brown, tapos isang black. Yan mga idol. Ang ating alagang manok sa ating bakuran. Hindi sila nilalamig kahit winter. Makapal yung balahibo nila. Yan yung pusa ko andun, oh. <laughs> Yan mga idol. Wala pa silang itlog. Walang itlog. Yan. Yan ang aking alagang manok sa aking bakuran. See you mga idol.